Hello, good morning mga Pinoy, Luzon, Visayas at Mindanao. At uh, maggagawa lang tayo ng reaction video dito sa naganap na uh, paghuhuli sa iba nating mga katutubo at uh, sa kanilang uh, pagtutol upang i-develop ang kanilang lugar na sakahan uh, sa kanilang puok, sa malayong puok, uh, sa sakop ng Capas Tarlac, na kung saan mga idol, at itong lugar na ito ay tatayuan ng uh, kung hindi ako nagkakamali based dito sa nag-post ay uh, gagawing tourist spot. At uh, ito ang tinutulan ng ating mga katutubong mga kababayan dahil nga itong lugar na ito kung saan dito na sila namuhay simula pa sa kanilang mga kaninunuan. At alam naman natin ang ating mga kapatid na Aeta ay uh, gusto lang naman nila manirahan kung saan sila tahimik na naghahanap buhay. Sapat na sa kanilang kumain, uminom at malayong mam- malayang mamuhay bilang isang uh, uh, isa sa isa rin sa mga uh, mahalagang tao sa ating lipunan. At hindi naman natin itinatanggi na galing sa kanilang lahi ang ating totoong lahing Pilipino. Kaya sana naman, uh, para sa akin dito, ang aking reaction dito, eh sana ay uh, may sumibol sa ating gobyerno na taong gobyerno upang ipagtanggol ang kanilang karapatan at wag naman abusuhin ng mga negosyante uh, ng ang kanilang kamangmangan at kulang sa kaalaman upang ipagtanggol ang kanilang mga karapatan. Hoping uh, in God way, uh, sana uh, mayroong sumibol na tao upang uh, iparamdam sa kanila at ihatid sa kanila ang taas at antas ng ka kaalaman o edukasyon upang sa mga susunod nilang henerasyon ay may pagtanggol naman nila ang kanilang karapatan at ang kanilang komunidad. Mga idol, uh, hindi naman tagi, hindi naman tayo dito ay uh, uh, laban sa kung ano mga dalawang panig, kundi ay uh, nagbibigay lang tayo dito ng reaksyon sa nakita nating uh, video, uh, which is may uh, kunting mali po tayo gawa ng tayo mga taong gobyerno o sa ating mga, mga nasa taong gobyerno ay uh, wag naman sana tayo pa ang magiging uh, uh, way o isa pa tayo sa C C L sa kanilang malayang pamumuhay. So yun mga idol, good morning for today's video at panoorin nyo itong uh, uh, nangyaring uh, video, uh, nangyaring uh, uh, komosyon dito sa ating uh, kapulisan at uh, in between sa ating mga katutubong Aeta sa Capas, Tarlac. Panoorin nyo mga lods.